Bro, nakawala ko na kahapon. Nakawala yung ano, may tandang ano, itim. Yung tandang.
Oh, nilapitan mo eh, no? Nakita mo. Ba't kaya mo tumatakbo sa kalsada?
Pati yung ano kay Uli. Yung mga bantam.
Dito yung mga kabro natin. Medyo may konti tayong salo-salo.
Hello. Hello, sis. Dito kami.
<laughs> Ay, ay, ah.
Kain tayo, kain.
Ah.
Kain. Kain. Happy birthday kami sa ano nyo.
Yeah. Kain tayo, kain din. Kakasarapan din ang kain natin. Kaya ng puno ng mangga.
Ayan.
Ano yun pa, pare?
May mga bunga na yung ating mangga. Bagoong lalako lang.
Pabili mo, malalaki yan.
Ah. Ngayon pala nagbunga to eh.
Ito pa kanin ha.
Ah.
Marami pa.
Ito.